May pag-asa pa bang maging first world country ang Pilipinas? Nitong Biyernes, July 25, ay inanunsyo ng DOTR na pwede nang itap ang debit, credit at e-wallet apps para sa MRT3. So sinubukan ko ito ngayong weekend dito sa Guadalupe Station at tinignan ko kung gagana nga ang credit card ko. Para sa mga hindi pa nakakasakay ng MRT or yung matagal na yung huling sakay, tulad ko na 2018 pa yung huli, bibili ka muna ng MRT card para makapasok. Walang pila dyan dahil linggo ngayon, pero kung rush hour, sobrang haba ng pila nito at inaabot pa yung haba sa baba sa may mga karinderya sa Guadalupe. Kapag meron ka ng ticket o beep card, ang susunod mong kalbaryo ay ang mismong papasok na sa tren. Ibang pila pa ito doon sa bilihan ng ticket at umaabot din ang pila nito sa may baba kapag rush hour. At dahil nga gagamitin natin ang credit card natin today, dire-diretso na tayo dito sa mismong entrance. Tinap ko lang yung credit card ko, binasa lang ito sandali ng system, at pinapasok naman ako agad. So kung inaakala mo na tapos na ang kalbaryo mo sa pagpila, may pila pa din sa loob bago ka makasakay ng tren. Itong pilang ito pag rush hour ay umaabot din hanggang sa dulo, pero dahil linggo ngayon, wala tayong iindahing pila. Meron ding designated loading area para sa mga senior citizen, PWD, mga buntis, at mga pasaherong may mga kasamang maliliit na bata. Habang naghihintay ng kasunod na tren, napansin ko na simula nung huling sakay ko dito 7 years ago, wala pa din tayo mga platform screen doors para maiwasan ang pagkahulog ng mga pasahero habang naghihintay. Kailan kaya ito mapapatupad? Pagpasok ng MRT, napansin ko na sobrang maaliwalas at malamig. Sana ganito din ang sitwasyon pag weekdays or rush hour. Meron na ding mga station numbers ang bawat babaan. Dati pangalan lang ng lugar. Makikita mo din dito yung mga connecting stations like yung LRT2 at LRT1. Kung makikita mo din kung gaano katagal from one station to the other. At ang pinaka nagustuhan ko ay makikita mo na din kung sa left or right door ba magbubukas ang pinto sa station na bababaan mo. Grabe, dati napahiya ako kakaintay magbukas yung left na pinto. Yun pala kanina pa nakabukas yung right door. Eto na, malapit na tayo bumaba sa Gateway or sa Araneta Station kung saan ako magsushoot ng content at kakain. So nung ginagamit ko na palabas yung card ko, hindi to nag-work. Pati yung nauna sa akin, hindi rin makalabas. So kinausap ko yung guard. Ang ending, pinalabas kami sa gate na yan na medyo aberya para sa amin at sa ibang customers. So kung sasagutin ko ang tanong ko sa umpisa ng video na ito na kung may pag-asa pa ba maging first world country ang Pilipinas, actually malayo-layo pa pero at least may nararating na din. Kaya lagi tayo